Mao ni akong bataan mga idol. Mao ni nagkupot sa yawi sa wifi. Nya di asad diri sa tubig sad mga idol ah. Ya, sa akong tubigan. Mao ni akong bataan diri god. Akong gipiyalan na ning kape ba. Sa tigtan-aw ng tubig, ya, puno na ba ang sudlanan sa kwarta. Unya, di pa pagyud mga idol ah. Unya, naa sa ko'y kape. Ya, mao sa siya sa tiglimpyo ani mga idol ah. Ako ra nagsay, ako ra gisimbulan og sudlanan ba, pinobre ba. Ah, siya tig able diha, able da dong. Aw hulgi tag kape bi kay pangape ta bi. Hulgi. Ah, may kay maabli akong bataan pagkuha dito singko. Aw jis kay tunga man ta.
Iya ta.
Diha. Duha ah.
Yahoo.
Oh, ayaw sa ilak sa na kay ang ang kape mo awas. Naagi, hulgi tag kape da bi kay higop tag karamel ako ah. Aha. Tagak mong baso oh. Tinabunan niya akong kuan tubig kay maabga niya. Ta safety sad ba.
Hmm. Ginugo.
Hmm. Kinsa na imuha na?
Sige.
Ako ah.
Mara.
Pagkuha.
Di masunod to.
Hmm. Di ako ana, karamel ako ah.
Sige.
Napapas man karamel oh, naitsoko. Layat sang baso oh. Tanaw na ko dong. Tanaw sa nako. Agwapuha di akong bataan oh. Okay. <laughs>
<laughs>
Dada na dire.
Sige.
Go. Ha? Init kayo?
Ito.
Sus kaluoy. Mana mo kape mga idol ah. Kape na may mga idol oh.
Ten.
Ah. Init kay tanan eh. Ikay kupot na hipusa na kay nya hipusa ng atong halin. Nam ka kay kaban dito ha. No. Tanaw sa atong kamera oh.
Hmm.
No. Wa kay di ka mangayo sa atong mga idol og chicks diha ingna. Ha? Ulitaw para ba ka no? Sige, higop dungan ta.
Hmm.
Cheers. <laughs> Balag init. <laughs> Buotan kan siya mga idol. Hmm? Kaya man to sa merong babuyan na, diha akong babuyan ah. Na diha. Ah, kana na, na kana kana. Mga pisa may daan. Hmm.